Napapagkasya pa dati ni Cheryl ang limang daang pisong budget nito sa pagkain at pangangailangan ng kanyang pamilya. Pero sa mahal ng mga bilihin ngayon, kakarampot na lang ang kayang bilhin nito kaya pilit niya itong pinapagkasya, makaraos lang sa araw-araw.
Kunti lang, mahal yung mga powder at saka downy, sabon. Pag minsan sa store na kami bumibili, ta siyempre yung mga bata, walang mag-aalaga kasi nagtatrabaho yung asawa ko.
Si Aling Marisa naman, tingi-tingi na lang kung mamili.
Ay, konti na lang ho. Konti na lang. Kasi mataas na kasi ngayon ang bilihin.
So talagang binabawasan na lang ho natin yung
Mata oo, mga binabawasan na lang.
Dahil sa pagtaas ng mga bilihin nung nakaraang buwan, nakapagtala ang Cordillera ng five percent na inflation rate na pagtaas mula sa three point nine percent noong Agosto.
Bumaba ang mga production natin. At ito yung time na ngayon pa lang nag-harvest ngayon uh, yung ating mga, um, mga farmers. At kung titignan natin rin ay yung ating uh, sa vegetables natin ay medyo nagkaroon ng slump sa production rin. Kaya yung demand or yung demand pataas pa rin siya at yung uh, ating uh, supply ay uh, medyo hindi masyadong uh, naka-keep up doon sa demand.
Tumaas ang inflation rate o pagtaas ng presyo ng pagkain at inumin sa Cordillera sa eleven point eight percent noong Setyembre kumpara noong Agosto na eight point nine percent. Isa sa may pinakamataas na inflation ang bigas. Mula sa dati nitong four point five percent inflation rate noong Agosto, pumalo ito sa thirteen point six percent noong Setyembre. Bagamat ipinatupad ng pamahalaan ang price ceiling sa bigas, lugi pa rin umano ang mga magsasaka at mga rice retailers.
Actually, meron tayong uh, survey on on yung mga um, yung production. Medyo mahirap nilang ibaba talaga kasi mahal ang mga inputs sa production, mga fertilizer, yung mga pesticide, at even yung mga krudo kung para doon sa mga tractor nila. Kaya medyo mahirap nilang ibaba at yung compliance nila.
Sumunod naman dito ang mga gulay at mga prutas na pumalo sa fifty-one percent inflation rate mula sa dating forty-three point one percent noong Agosto. Malaking bagay sa pagtaas ng mga bilihin ang mga nagdaang holiday at mga bagyong nanalasa sa rehiyon.
Konektado rin yan doon sa mobility ng ating mga mga ano kababayan. At uh, kung mas marami ang ini-spend, of course, magda-drive yan ng mga presyo uh, kasi mas malaki yung demand.
Dahil sa pagtaas ng mga presyo ng bilihin, lalo na ang mga produktong petrolyo, nagsagawa ng kilos protesta ang Kilusang Mayo uno at Tongtongan Ti Umili sa Baguio City.
Oil Deregulation Law, ibasura!
Kanilang panawagan, ibasura ang oil deregulation law na patuloy umanong nagpapataas ng presyo ng mga bilihin.
Kung magbababa man, di ba nitong nakaraan lang, sentimo. Sentimo lang. Tapos, yun, uh, <clears throat> katulad niya, di lalong lumalaki yung ano, lumalaki yung inflasyon, no? Tumataas yung inflasyon. Uh, pag tumaas ang inflasyon, di babagsak yung yung uh, value ng peso.
Dagdag pa ng grupo ang pagpapataas ng minimum wage ng mga manggagawa na umano'y bugbog na sa mataas na presyo ng mga bilihin.
Hindi nakakahabol yung yung uh, kakarampot na sahod. No? Uh, parang nagkaroon ka lang ng sahod para may lakas ka ulit para pumasok kinabukasan. Ganon. Pero para matugunan yung uh, uh, pang-araw-araw na pangangailangan mo at para masabing disente ang magiging pamumuhay mo, ay wala na. Higpit sinturon.
Bagamat mayroong rollback ng presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo, agam-agam ng grupo na tataas ulit ang presyo nito sa susunod na linggo sa pagputok ng giyera sa pagitan ng Hamas at Israel. Magsasagawa pa ng pagkalampag ang grupo habang hindi pa rin maawat ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.